Good morning mga idol. So, samahan nyo kami mga idol magbiyahe. So, may kinarga kami kahapon, ng hapon. Kaya ngayon, hindi na kami magkakarga. Biyahe na lang tayo. Tara mga idol, Antipolo tayo. Pasig at Antipolo tayo mga idol. So, apat na may-ari yan. Dalawa sa Antipolo, dalawa sa Pasig. Ayun mga idol, bale nasa bodega na tayo. So dahil may karga na kami kahapon, hindi na kami magkarga ngayon. Bibiyahe na lang kami. So, maya-maya, alis na kami, kukuha lang kami ng panggas. Idol! Idol! Idol Brian! Oh, alis na kami. <laughs> Diyan ka lang ha. Relax ka lang dyan. Relax, relax ka lang dyan. <laughs> Bale, biyahe na kami idol. Alis na kami. Sana idol, samahan nyo kami sa biyahe namin. Sana hindi kami matraffic ngayon mga idol para makabalik pa kami dahil marami kami pang deliver. Antipolo, Pasig ang biyahe namin ngayon mga idol. Dalawang lugar lang yan pero apat ang may-ari. Dalawa sa Pasig, dalawa sa Antipolo. Bahagyang nagka-traffic dito mga idol sa may ilalim ng Skyway. Sana hanggang dyan lang to sa may paliko. Kasi wala namang traffic yung doon sa may ilalim mga idol. Oh. Dito lang ang matraffic sa may pagkanan na dito sa may ilalim ng Skyway ng ano bang lugar to dito? Villamor.
Villamor Elvis.
Resort World. Yung mga idol, dito na kami sa unang pagdeliveran na isang piraso lang, isang karton. Isang karton lang sa unang baba. Ito lang mga idol, oh.
Dito namin i-deliver. Yan sa office na yan. Yun mga idol, nakaisa na kami. So tatlo na lang. Dalawa, isa na lang dito sa Pasig. Tapos yung dalawa sa Antipolo na. Okay, dito na tayo mga idol sa pangalawang deliveran.
Ay, ano pa pangalan ko?
G. Yun mga idol, dito na tayo sa pangalawa. So ito lang ang i-deliver namin dito mga idol, itong mga mahabang puti na to. Bale yung nandyan sa dulo ay sa Antipolo na yan. Apat na lang. Yun mga idol, katatapos na namin sa pangalawang babaan. Kunti lang siya mga idol, pero medyo may kabigatan. Pero kayang-kaya naman. So, papunta na tayo Antipolo mga idol, tapos na tayo dito sa Pasig. Sa Antipolo, dalawa din ulit doon, pero konti-kontian lang. So mga idol, dito na po tayo sa pangatlong pagdideliveran. Ito po ang ibababa natin. Ayan mga idol, yan. Yung mga yan, ibababa natin yan. So ang mga iiwan doon sa pang-apat na pag-deliveran mga idol, ito lang isang piraso na to. So sige mga idol, baba muna kami. Ayan sa idol dong. Ayun mga idol, balik katatapos na namin na magbaba doon sa pangatlo. So isa na lang, yung huling baba na lang, pero isang piraso lang yun. Diyan lang din yun sa unahan mga idol dito. Yan, medyo matraffic dito. At pagkana namin dyan yun, doon na yun. Pagkatapos niyan, balik na kami ng bodega mga idol. So, dito nga pala tayo sa Antipolo, sa may Sumulong Highway. Yun, medyo may katrapikan. Pababa doon sa may kanto ng Marcos Highway, medyo matraffic dyan. Pero malapit na tayo mga idol. Pagkatapos ito ay wala na. Balik na tayo ng bodega. Dito na tayo mga idol sa last na babaan.
Ayun mga idol, itong isang piraso na ito mga idol. Oh. Ito yung ibababa namin dito. Sobra grabing init mga idol. Yun. Nagsumilong si Idol Dongso. Kasi hindi daw niya makayanan yung init. Nasisira daw yung beauty niya, yung kutis niya. Sinira na ng init yung kutis niya.
Sarap mo magbabad sa ilog, no?
Mm. Yun mga idol, tapos na kami. Pabalik na kami ng bodega. Baka may deliver pa kami ulit doon mga ngayon idol kasi marami yun nandun. Yung binaba namin kagabi. Ayun mga idol, nandito na tayo sa bodega. Nakabalik na tayo. Ayan, nandyan na din pala sila mga kasamahan namin. Nauna na, nakarating na.